Hi guys! Welcome to another reading. This is for the collectives. So pangkalahatan, naiiwanan po natin ng may patanong na kung magkakaayos pa ba kayo ng taong ito, especially for some of you na meron talagang nakatensyon, kahit sa simpleng tensyon lang ito sa ilang tao sa inyong buhay nitong mga nakalipas na araw, buwan, or even taon na ba ito? Kumbaga meron kayong hindi pagkakaunawaan, in short, may away, may conflict, misunderstanding. This message is for you guys. Okay, we'll be straightforward. Collectives, hindi kailangan mag-apply ito para sa lahat. Again, para lamang po ito sa ilang merong pinagdadaanan. Okay? So, hingi tayo ng ilang messages para sa inyo. We'll start. Dito muna tayo sa inyong cartomancy reading o yung ginagamitan natin ng playing cards. Kuha lang tayo ng ilang mensahe para sa inyo. For the collectives. Sige. Bilang may ilang ingay. Mukhang may tension din sa paligid. Pasensya na po sa ilang ingay if ever meron man. Tutuloy natin to. Ilaban na natin ito para sa inyong nararamdaman ngayon. Wow! Gaano man minsan parang ka-conflict or ka-complicated ang ilang sitwasyon, para sa taong maaaring makapakinig nito, isipin mo muna ang iyong person or ang taong ito na medyo hindi kayo nagkaroon ng kaluwagan, yung comfort, or yung peace sa isa't isa. Hindi kailangan madaliin. Relax your mind, your body, and your spirit. Hingi tayo ng ilang messages para sa inyo. Kung magkakaayos pa ba kayo. Ano man itong pwede niyong hindi pagkakaunawaan or naramdaman, kahit sa simpleng tension lang. Para sa mga taong maaaring makapakinig nito, for the collectives, ano maiwan natin para sa kanila? This is a timeless reading din po, so by the time na mapanood mo to, this message is for you. Lalo pa kung ito nga po ang iyong kinakaharap right now, na medyo merong tension or conflict sa ilang taong ito na nasa iyong paligid. Para sa mga taong maaaring makapakinig, anong maiwan natin para sa kanila? Tayo nga po pala ay live na live sa ating YT. Salamat po sa ilang nakikitambay ngayon. I feel na kailangan kong harapin itong topic na to. For some of you na kailangan makarinig ng mensahe para sa merong pinagdadaanan ngayon, anong maiwan natin para sa kanila?
Okay. Oh my. Saktong-sakto, <laughs> guys. At the center of your cards, the Three of Hearts. Meron tayong 3 viewers. 3,000 viewers. Three of Hearts. Diyan na po pumapasok agad-agad yung miscommunication, misunderstanding. 9 and 10 of Spades is an indication na ito ay gumugulo sa inyong isipan. Na kahit ang hirap iwasan, hindi magawa, syempre pa. Lalo pa kung emosyon ang umaangat sa inyo. 8, 9, and 10 of Spades, guys. Medyo na ano si Moonchild dito kasi napag-aalala ang ilan. Hindi lang ito something na, for some, okay, just only take what resonate. This is not something easy. Easy peasy. Talagang dinala niyo ito. Nasaktan kayo, na-disappoint kayo. At hindi yan masama. I mean, lahat naman tayo dumadaan sa part na yan. Nagkakaroon tayo ng hindi maipaliwanag na pakiramdam. Lalo pa kung ito guys, valid. Okay, napaka-valid ng inyong feelings. Maging ano pa man yan. Hindi kayo nababalewala, okay? Nare-recognize kung ano yung pakiramdam nyo. Kasi minsan may ganyan eh. Para bang na-feel natin na hindi tayo na-appreciate or nare-recognize dun sa paraan na alam mong deserve mo. Medyo na ano lang ako, nalungkot ako ng bahagya. Para sa ilan talagang na mag-reflect or mag-apply ito na kahit sabihin pa ng ilan na parang ang babaw mo naman. 'Diba? Ulitin ko, your feelings are valid. Kasi yan ay isang emosyon eh. Maaaring na-disappoint ang ilan sa inyo or merong halong regret na hindi nyo maipaliwanag. Okay, tayo nadadala dito. May ilang pagkakataon na eto, dito muna tayo mag-focus sa kung anong pwedeng feelings mo ngayon. Okay? At ito yung ilang negativity, to be honest. Merong ilang negative energy na hindi ganun kabilis or maaaring hindi agad-agad mawala. Na ulitin ko, it's okay not to be okay sometimes. Okay lang mag-pause, mag-step back. Pag nilay-nilayan ng ilang sitwasyon kasi meron tayong hindi pagkaklaro na nakikita dito, merong ilang tensyon, merong chaos, may conflict, na hindi ito agad-agad. Ito ay isang proseso na pwede mong, kailangan mong, yes, pagdaanan at kayanin, lagpasan. Pero once na magawa mo to, hindi sa tatakbuhan natin ang problema.
Pero may mga pagkakataon na kailangan mo munang iproseso ito kasi lalo pa kung umaangat sa'yo ang emosyon. Ano? This is the best time or chance mo na to para pakiramdaman yung iyong damdamin o itong pwede mong sitwasyon na kinakaharap ngayon. Huwag madaliin, huwag ma-pressure. Kasi iba-iba rin naman po tayo sa part ng pagpapahilom ng inyong mga sugat. Ano? Especially kung may kaugnayan po ito, unang-unang nakikita ko rito about your relationship area, partnership, your family or siblings. Andito na lahat actually. Tayo ay general message. Three of Cups, Three of Cups, Three of Hearts, miscommunication, or meron ditong situation na ang hirap i-handle o hindi nyo masyadong napanghawakan because ang lahat ay para bang napangunahan ng misunderstanding or hindi naging klaro ang mga bagay-bagay. Reflect, reevaluate, or reassess the situation. Kasi dyan mas magkakaroon kahit unti-unti ng liwanag sa iyong isipan eh. Examine mo rin, examine mo, pag-aralan mo yung mga personal beliefs mo, yung mga paniniwala mo, yung pananaw mo, bago mo iproseso yung sitwasyon or ilang paniniwala ng taong ito sa iyong paligid. Kasi totoo naman, di ba? Wala tayong control sa maraming bagay. Hindi natin control kung ano mong pwedeng sabihin, kung ano mang sitwasyon, kung ano mang gawin ng ilang tao na hindi tayo masyadong napakiramdam natin, hindi natin nafe-feel na tayo na-recognize or na-appreciate as I've mentioned kanina. Lalo pa kung itong mga taong ito ay malapit sa inyong mga puso. Okay? Okay, <laughs> ang dami naisip pa rin ng cards na naghahang ang Moonchild. Pero hindi ka dito nag-iisa. Merong ilang person na umangat dito na medyo parang ikaw kasi yung ano no, may pagkakataon na yes, okay to pause, to step back. Pero wag mo ring i-close yung iyong puso sa situation na ito. Huwag kayong mag-hesitate na humingi ng tulong sa paraan na alam mo at kailangan mo. Kasi merong andyan para sa'yo. Okay? Best time, if ever mag-apply itong ilang unang messages ko, to recharge your energy, reflect, dyan lahat kasi mas magiging klaro ang mga bagay-bagay once na tinulungan mo ang iyong sarili sa paraan na mas positibo, ida-divert mo na lang muna ang iyong isipan at ang iyong puso sa mas may liwanag, mas may pagkaklaro.
Kasi right now, sa totoo lang, maaaring hindi lang ito agad-agad pa. Pero unti-unti, kung ito'y proseso na iiwas na lang kayo sa stress at pangingibabawan kayo ng positivity, definitely, meron at merong solusyon ito. Kasi para sa ilan, maaring parang meron ditong endings or kaya sa simpleng pakiramdam na hindi na okay, hindi nyo na deserve na ganun yung trato sa inyo, dapat give and take or ramdam nyo rin na merong efforts mula sa tao. Na tama lang din naman. Pero sabi ko nga, ito yung kailangan nating paangatin na hindi natin control kung ano yung pwedeng ibato sa atin ng buhay o ng ibang tao sa ating paligid. Ang tanging makontrol natin ay yung aksyon natin, yung isipan natin, yung damdamin natin sa sitwasyon or sa relasyon. Hindi lahat ay may pare-parehong pag-iisip or puso meron ka. So, parang ano to, no? Huwag na lang tayong mag-expect. Ganon. <laughs> Parang, huwag na tayong mag-expect. Expect for the worst. Para hindi tayo nadi-disappoint or nasasaktan. Ganon kasi ang buhay. Yes, give and take. Kaya doon ka magpo-focus eh. Doon sa merong balance. Higit ka dapat na maging practical sa iyong buhay. Pero, alisin sana natin tong pagiging negative minsan. Parang message din to kay Moonchild. Nagiging negative tayo kasi nga napapangunahan tayo ng emotions. Na hindi naman masama. Tao lang din tayo, ano. Diba? Meron tayong ilang pinagdadaanan. Merong ilang lessons talaga na kailangan nating matutunan. Kung saan nandun yung give and take. At, ayun lang, isa-isa lang. Huwag kang ma-pressure, iproseso ang sitwasyon, ang iyong pinagdadaanan. At itong pinagdadaanan din ng ilang tao sa iyong paligid. Kumbaga, tignan mo rin yung point of view ng mga taong ito. Kung bakit, anong dahilan. Kasi nga wala tayong control, yun sila. Wala tayong magagawa doon. So, yung acceptance lang din. Okay? Kumbaga, tayo na dito yung higit na kailangan maging mature. Okay, sige. Ay tayo ng ilang messages sa ilang bumagsak na baraha para sa inyo. Para sa mga taong ito na mayroong naka-conflict or nakatensyon lately, or ngayon pa lang ay nag-a-apply na ito, anong maiwan natin para sa kanila? Message? Ano pang ma-add natin para sa mga taong ito? Salamat po sa ilang pumapasok, nakikinood. Ayan! Pumasok na si Miss Marcelia. Miss Marcelia, hello po. Ito, the Star. Ay narito, the Two of Pentacles. Uy, guys, the Five of Wands. Nagre-represent ito. This one is in reverse na.
Ang ganda na, kahit na may ilang ingay sa paligid, pasensya na po. Sabi ko na maayos to. Merong reconnection, reconciliation, may pag-aayos. Or, isang mensahe po ito, sabi ko nga, kahit sa inyong sariling pakiramdam lang muna, hindi naman agad-agad ito. Lalo pa kung medyo malalim ang pinagdaanan ng bawat kampo or bawat posisyon sa inyong relationship. Pero definitely, claim na po natin na kasi para na rin sa peace of mind mo, sa katahimikan ng iyong puso. Ayan, tanggapin na lang natin yung mga kakulangan or yung parang pakiramdam na hindi okay. Yun lang din naman, ano. Mag-move forward na lang tayo. Hello kay Miss Marcelia. Miss Marcelia, balikan kita after natin mag-reading po. Okay, ang topic natin ngayon, ito nga, pinag-uusapan na natin. Para sa mga medyo may pinagdadaanan at merong nakatensyon sa isang relasyon, pamilya man ito, or personal relationship, kaibigan. This is for the collectives. Okay, just only take what resonate pa rin. The Two of Pentacles, work-life balance. The Star, may pagliwanag, may patala, ayan. Merong kikinang, at ito yung mas, kung saan ay merong pagtaba ng inyong mga puso. Pagtaba? Parang si Moonchild lang to. Hindi. I mean, meron pa rin fulfillment. Mas merong security, comfort. Mas may klaro na. Yung clarification na bakit nagkaroon ng imbalances nitong mga nakalipas or itong pinagdaanan nyo, makikita nyo na ito. Sabi ko nga, yung dahilan, yung ilang dahilan, dito medyo sa inyong cartomancy, to be honest, sabi ko nga, negative. Medyo negative. Hindi nagtagpo, hindi nagkasabay. Merong miscommunication, misunderstanding. Yun kasi merong ilang imbalances sa buhay. Parang hindi nag-reciprocate yung inyong mga energy na nangyayari sa anumang relasyon. Lalo pa kung may kanya-kanya kayong priority. Ayan. Na minsan nakakalimutan ng isa, yung isa, at dyan nagkakaroon ng parang tension. Okay, eto, umangat dito sa iyong tarot agad-agad na magkakaroon ng balance, kaliwanagan, positive lang, at pag-aayos. Claim na po natin yan. Okay, ang ganda.
Okay, other messages dito. Higit na umaangat yung kayo na lang muna. I-priority nyo yung mga nais nyo gawin, kung saan alam nyo merong patuloy na personal growth, transformation, kagandahan, kagalingan. Kasi yan po ay makakatulong para sa inyo. Kumbaga sabi ko nga kanina, i-divert nyo yung inyong mga mindset, yung inyong energy sa mas positibo at hindi imposible na mas dyan, mas magbo-bloom ang mga bagay-bagay sa inyong paligid. At matatapos itong ilang drama na ayaw natin. The Two of Cups. The High Priestess, the Sun is in reverse. Balance. Kahit pa merong ilang ano, no? Sabi ko nga sa cartomancy, umaangat talaga. Sobrang sakto sa pinag-uusapan natin yung miscommunication, misunderstandings, conflict, tension. Pero dito iniiwanan na tayo ng pag-asa na walang imposible, magkakaayos, may pag-aayos kahit unti-unti. Hindi man po ito ganon agad-agad dahil iba-iba rin naman tayo ng paraan kung paano tayo nag-heal, kung paano natin pinahihilom ang sitwasyon. Lalo pa kasi iba-iba rin naman tayo ng pinagdadaanan sa buhay, ano. Pero umaangat pa rin po yung love, yung respect, yung liwanag. Kanina pa si Moonchild sa liwanag. Dito parang ano din eh, may pag-angat hindi lang nung lessons or realizations, pero maaring meron pa kayong ma-discover sa inyong mga sarili this time na ay kaya pala pinagdaanan ko yun kasi ginigising ako <laughs> ng kaliwanagan, ginigising ako sa katotohanan, ginigising ako ng mundo, ng universe. Sinishake ako ng universe ngayon para magising sa katotohanan para sa ilan sa inyo na tama na, tigil na. Focus nyo na lang muna sa alam nyong mas positibo ang inyong buhay. Kasi andun, iulitin ko yung kaalwanan, yung higit na success, yung tagumpay na deserve nyo. Hindi sa ano, lalo pa kung itong nakatensyon nyo ay someone na malapit sa inyong mga puso ay kakalimutan nyo. Sabi ko nga, it's okay to pause, to step back. Ano pa't maayos rin yan. At hindi rin sa, hindi nyo na sila, ano, napupunan nung nakasanayan or tama lang or yung nasa wasto na pakikitungo. Pero, this time, kasi alam nyo na, napagdaanan nyo na, may ilang aral na, sana baunin nyo yun, gamitin nyo yun, at pangatin nyo yun, patungo sa ikaaangat mo pa. Okay, huwag kang malugmok sa isang sitwasyon na wala pa tayong control ngayon. Ulitin ko, andito pa rin po yung respect, yung pagmamahal, lalo pa kung malapit ito sa inyong mga puso. Kumbaga, yung approach nyo na lang muna, okay, ay dito sa mas positibo.
I-acknowledge nyo ang inyong mga emosyon. Gaano man yan parang kanegatibo. Kasi sa paraan na yan, dyan nyo lang mabubuksan yung ilang oportunidad na alam nyo deserve nyo. Akin yung ulitin, it's okay not to be okay. Your feelings are valid. Talagang dumadaan tayo dyan. Pero merong solusyon, may resolution, reconciliation. Ano lang, patience, ayan. Tiwala. Na ano ba't magkakaroon ng ano to? Pag-aayos. At magkakaroon kayo bawat isa ng peace of mind na deserve nyo. Minsan kasi parang ano, no, lalo pa kung mag-apply na may pagkamalalim yung naging tension or conflict na ito for some of you. Parang ang hirap magtuloy. Parang ayaw mo kasi syempre pa nung meron kang ilang katensyon. Ang hirap magtrabaho, ang hirap harapin ang buhay, ang hirap maniwala sa mas positibo. Pero akin pong uulitin, sana gaano man kalalim yan, maniwala ka dun sa pag-asa, sa pangarap na magkakaayos, maayos ito. Sa ngayon, gaano man kahirap, mag-focus ka sa kung saan alam mo ay ikaw ay higit na aangat pa. Sa trabaho ba ito? Or sa mga personal na hangarin mo, i-divert mo kahit sa simpleng hobby mo ito, mga hilig mo sa buhay, kung saan ka higit na magiging balance, masaya, mas mag-i-enjoy, yung ganon. Pero it's okay to pause, okay? Pero wag mo sanang tambayan ng problema na yan kasi totoo naman yun. I've been there, done that. So, kaya naman ka-stress, kailangan natin mag-move on. Move on, so, kumbaga, we can move forward na. Or para mas makatungo pa tayo lalo doon sa ating mga highest potential. Doon na lang tayo mag-iwan ng higit na priority kahit ngayon lang. Kasi totoo yan na hindi makakatulong yung ilang negativity kung mananatili tayo doon. Okay? Guys, sa paraan na alam niyong para sa inyo, yung ano no, yung stillness, yung katahimikan, iba-iba kasi tayo ng paraan sa part na yan kung paano tayo uusad, kung paano tayo makakapag-divert ng enerhiya sa mas positibo. Maaring iyong, sabi ko nga po, pagdating sa mga hilig nyo, sa inyong passion, sa sports, or pagdating sa ilang kaibigan na alam nyong pwedeng makatulong upang kahit paano kayo'y makapag-enjoy na lang muna. Yung ganon. Pero kung andito kayo sa point na gusto niyo lang mapag-isa, yakapin nyo itong katahimikan na ito. I-enjoy nyo itong silence sa paligid.
Mag-recharge ng energy. Listen to your intuition. The High Priestess kasi is in reverse. Minsan parang sa dami ng parang pakiramdam niyo yung stress na umapaw, hindi natin tuluyang madama. Okay? Hindi tayo makapag-tune in doon sa mas balance, doon sa ating nararamdaman, sa iyong puso. So, meditate, contemplate, pagnilay-nilayan ng buhay. Ano pa? Uulitin ko po. Maaaring kailangan lang munang palamigin o lumamig ng ilang sitwasyon, pero merong pag-aayos. Reconciliation, katabing-katabi nito, reconnection. Kung saan ay may pag-angat no. Maaaring ano to eh, High Priestess, the Star, yung tinatawag na sense of fate sa taong ito, naka-conflict nyo sa sitwasyon or sa inyong sarili. Yung faith na, sabi ko nga, yung hope or in faith, maging ano pa man ang inyong religion, ano, maaaring pinapaalalahanan din kayo para sa ilan na kumonekta sa kanya. Lalo pa sa mga panahon na pakiramdam nyo, kayo ay nag-iisa. Ulitin ko, meron kayong karamay dito. Hindi man sa isang punto, parang naramdaman nyo na hindi kayo na-appreciate or nare-recognize. Huwag kayong matakot na mag-reach out, okay? Sa ilang tao, kahit over the net lang ito, na alam nyo pwede nyo makausap, kahit sa simpleng pagpapayo or opinion ito, kahit sa simpleng bagay, maaaring makatulong yun. Don't be afraid, guys. Huwag kayong matakot. Don't be afraid to reach for the stars. The star ay narito. Mangarap, patuloy na mangarap. Patuloy na tingnan yung liwanag na hindi dyan natatapos sa isang sitwasyon ng inyong buhay na hindi masyadong okay yung inyong pakiramdam. Ang life, okay? Life must go on. Ang buhay ay tumutuloy kahit na minsan tayo ay stuck up. So sana, humabol pa rin tayo sa ikot nito. Kaya naman parang ka-low-key or kabagal yung pag-move on mo. Iba-iba naman po tayo, aking uulitin sa paraan ng healing. Ayan, healing process sa pagkatiwala ng iyong sarili. Ang prosesong ito at ang nasa taas, ang iyong faith. Maging ano pa man po ang iyong religion, okay, kapit lang kayo na merong higit na katatagan pa na darating sa inyong buhay, kaliwanagan. Para sa mga taong ito na maaaring nakikinig ngayon, ayan. Uy, Color. Guys, color. Kita mo yung deck natin. Colorful. Color talaga. Parang ito yung first time na makuha ko ito sa deck na ito. I know guys, hindi ko na ipapakita sa inyo, pero no worries po. Kasi, i-upload rin natin ito para sa ilan na hindi maabutan yung ating live reading. Pero, color. Guys, parang ito yung first time na nakuha ko tong deck of card na ito sa oracle na ito. Color. Minsan parang kapag dumadaan ka sa isang sitwasyon na hindi okay, hindi colorful ang buhay, ano? Hindi makulay ang buhay. Parang ang low-key, ang tahimik, ang lungkot. Diba po? Pero, sabi nga nila, yes, happiness is a choice. Pero, hindi naman po masama na kung minsan parang ang low-key lang natin na damahin lang muna natin kung ano yung ngayon. Live in the present, yes. Kasi hindi naman sa lahat ng oras ay malungkot. Hindi rin sa lahat ng oras ay masaya. Hindi sa lahat ng oras makulay ang buhay. Pero sabi nga rin nila, ang buhay ay weather-weather. Hindi natatapos sa isang punto na, ayan, hindi okay ang mga sitwasyon ang iyong life. Sabi ko nga, tuloy lang. Walang ibang, ano bang kulay mo ngayon? Berde ba? Berde mo siya. Green-minded, char. Hindi. Yung iba may pagka-blue ang buhay ngayon. Parang binalik ko ang tanong sa inyo, anong kulay ng inyong buhay ngayon? Anong nararamdaman nyo ngayon? Galit ba? Pag galit, itim ata, ano? Or blue, malungkot lang in a way na meron kayong namimiss. Or minsan yung lungkot na ito, nararamdaman lang natin sa ating mga sarili. At wala tayong ibang kalaban dito kundi ang ating mga sarili. Hanggat kaya, masdan mo yung kulay ng buhay sa mas may positibo. Kahit pa sa mga panahon na hindi natin nakikita yung tunay na kulay nito. Or color. Biglang na pumasok sa isip ko, kulay. Tunay na kulay ng isang tao. Maaaring meron kayong mapagtanto na dito na katotohanan. Kaya ito nabuo or namuo yung tensyon o hindi nyo pagkakaunawaan. Pero ang buhay ay punong-puno ng kulay. Gaya ng deck na ito, napakaganda. Diba? Ang Light Seers Tarot.
Punong-puno ng kulay. Minsan kailangan lang natin tingnan. I mean, tingnan sa paraan nyo kung saan gaano man kahirap, pero may kapayapaan. Okay? Ayan. Medyo low-key. Naging low-key na rin si Moonchild. Ano ba? Ang kulay ay hindi mawawala yan sa atin. Nandyan lang sa ating paligid. Minsan, it's all about perspective kung paano mo tinitingnan ang isang bagay. Okay? So, laban lang. Tuloy lang. Gaano man minsan ang hirap ng lumaban. Or ang hirap mag-work, sabi ko nga. Or ang hirap gumalaw dahil sa tension na ito or sa stress na inyong dinadanas sa buhay. Laban lang. Wala, ito parang kung sa paraan lang ninyo ito, kung paano nyo tinitingnan ng life. Ayan, tutulungan ng sarili. Walang ibang higit na makatutulong sa atin kundi ang ating mga sarili. Tayo ang magkukulay sa sarili nating buhay. Tayo yung magdadala eh. Tayo at tayo lang din yung magdadala ng stress na ito. So, tulungan ng sarili na kahit paano ay mabigyan ka ng security, ng comfort, kahit ikaw na lang muna. Huwag mong kakalimutan, self-care, self-love sa mga panahon na ganito. Medyo low-key ang mga bagay-bagay sa iyong paligid at sa iyong nararamdaman. Mahalaga ka, lagi mong tatandaan na ikaw ay na-appreciate at nare-recognize para sa inyo.